Muling nilinaw ng Malakanyang na nagsimula na ang post-Yolanda Rehabilitation Projects bagamat hindi pa naaprubahan ni Pangulong Benigno Aquino the third ang master plan ng rehabilitation projects sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Hinihintay na lamang ni Pangulong Benigno Aquino the third ang mas detalyadong master plan para sa post-Yolanda Rehabilitation Projects para sa full implementation nito. Ito ang sagot ng Malakanyang sa mga kritisismo na mabagal ang pamahalaan sa pagbibigay ng disente at matibay na tahanan sa mga naapektuhan ng bagyong Yolanda mag-iisang taon na ang nakalilipas.
Habang binubuo ang komprehensibong master plan, tinugunan na ng limang clusters na ito ang mga mahalagang pangailangan ng mga mamamayan. Ayon kay Secretary Lacson, sinimulan na ang rehabilitasyon noong unang linggo ng Hulyo o walong buwan matapos tumama ang bagyong Yolanda.
Isandaan at dalawampung libong permanenteng tirahan ang target na maitayo hanggang sa susunod na taon ng National Housing Authority katulong ang ibang ahensya ng pamahalaan para sa mga pamilyang hanggang ngayon ay nakatira sa mga tent city, partikular na sa Tacloban City. Aminado ang Malakanyang na hindi madali ang pagpaplano upang maibalik sa normal ang pamumuhay ng mga pamilya na naapektuhan ng Super Typhoon.
You will understand how painstaking it is kasi nga one hundred seventy-one L G Us ang ina- naapektuhan. No? At bawat isa sa kanila nagsikap na bumuo ng post-disaster needs assessment, which is a first in the history of the country. No?
Ayon sa Malakanyang, bago aprubahan ni Pangulong Aquino ang master plan ay kailangan munang mailatag ang time frame para sa implementasyon ng rehabilitation projects ng pamahalaan. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.